Oh. Dito tayo guys sa taas. Maghahanap tayo ng gagamba. Oh. Hmm. Mataas din itong napit natin. Hmm. Hanap tayo ng gagamba. Nasa Bicol tayo ngayon eh. Ano? Taas-taas din to guys na inakyat natin. Kasi walang gagamba eh. Ano? Diba? Hmm. Ito sa Sinagaran to. Barangay Sinagaran niya de.
Sana all.
Shout out sa mga followers natin guys. Hmm. Pababa na tayo. Yun oh. <clears throat> Diba? Doon tayo galing oh, sa tuktok.